Hello guys, simulan na natin gisahin ang ating mga sibuyas, bawang at luya para sa ating pares. Ayan, at nilaga ko na ang aking beef, napalambot ko na. Ilagay ko na rin dito sa aking ginisang bawang at saka sibuyas at luya, pampasarap. Kailangan medyo maraming luya para masarap. Tapos ayan na siya, lalagyan na lang natin ng
Yun, kasi 60.
Ayan ang pares ko, Diwata, hinahamon kita, napasarapan ng pares.
Ala.
Tingnan natin ang galing mo. Itong bawang nagsinangag. Ah, dahon daw ng sibuyas pala. Ito ang aming pares, beef pares. Ayan guys. Sarap, yummy. Sinong gustong tumikim ng beef pares ni Diwata? Yan, kinabog namin si Diwata sa kanyang beef pares. Ah. Ayan na siya, malapot na. Nulutang ang star anise. Aking mga customer, magaganda.
Nawala na ako.
Anong masasabi niyo sa pares ni Diwata?
Sobrang sarap. Walang kasing sarap.
Yay!
Ayan guys, ang UAE overload here in the house.
Ito ang Pares over.
Asan takip niyan?
Hindi wala.
Ay, takip yan eh.
Ayan, ang ating
Ay, magkaon ka ko.
Ang gutom.
Ayan, ang mga nasarapan sa pares ni Diwata. Ay! Ano masabi nyo guys sa aking pares?
Malambot naman yung karne. Nakakaantok sa sarap.
Super yummy.
Naramdaman ko yung lasa.
Nakalimutan ko yung pangalan.
Kung sa Pasay
Sarap.
ay merong Diwata Overload. Pares, dito naman sa UAE may Diyosa Pares Overload.
50 lang kada, ano ha, isang mangkok na yan ah.
Unlimited yun. Yung soft drink nila, wala.